Sa ngayong araw na ito, stop muna kami sa gera at bibigyan muna namin ng daan ng karamihan. Kaya naman wala nang intro-intro pa, rekta na agad natin. Sino nga ba ang mananalo? Ang pusa ba o ang ahas? Sa video na ito, makikita mo ang tunay na fight comparison sa pagitan ng pusa at ahas. Ito ay magiging kawili-wiling panoorin, kaya naman panoorin mo hanggang sa dulo para makuha mo ang final conclusion. Kaya naman bago yan, intro muna tayo. Kaya naman sit back, relax at makinig at samahan mo na rin ang pag-like para naman lagi kang updated sa mga ganitong uri ng video. Bago tayo magsimula kapatid, shoutout nga pala sa mga kaibigan natin dyan na patuloy na sumusuporta at nanonood. Inspirasyon kayo sa amin kaya naman patuloy kaming gumagawa ng mga nakamamanghang video. Kaya naman wag na natin patagalin pa, simulan na natin. Para ikumpara ang pusa at ahas, dapat muna nating tignan ang ilang katanungan na kung saan magpapatala sa conclusion. Una, takot nga ba ang ahas sa pusa? Ang mga ahas ay mayroong reputasyon bilang napakadelikado at nakakatakot na creature. Pero hindi ibig sabihin na hindi sila matatakot sa mga stealthy animals na mas malaki kaysa sa kanilang sarili. Maraming mga nilalang ang pwedeng takutin ng isang ahas at malaki ang possibility na ang ahas ay matatakot sa isang pusa. Sa una, susubukan ng ahas na iwasan ang mga pusa. At kung hindi nila magawa ito, gagamit ito ng mga defensive behaviors gaya na lang ng hissing, tail shaking at striking. Ang mga ahas na ito ay takot sa pusa dahil mabilis silang gumalaw kapag umaatake gamit ang mga kuko at ngipin, at mas malaki sila kaysa sa karamihan ng uri ng ahas. Ang mga pusa din ay mayroong iba't ibang personality at ang ilan sa kanila ay mas curious o agresibo kaysa sa iba. Pareho din itong naaangkop sa mga ahas. Kapag mas agresibo ang ahas, mas lalo itong magiging defensive kapag nakatagpo ito ng isang pusa sa wild. Pangalawa, kumakain ba ng ahas ang pusa? Sa panahon ng summer, ang mga ahas ay matatagpuang gumagapang sa mga bakuran o bushes. Ang mga pusang curious by nature ay gugustuhin na siyasatin ang mga nilalang na ito. Karaniwan na din sa pusa ang umaatake sa ahas. Subalit ang pusa ba ay kumakain ng ahas? Ang mga pusa ay kumakain ng ahas at mayroon silang mataas sa tolerance sa snake venom. Gayunpaman karamihan sa mga pusa na ito ay aatakihin lamang ang ahas, subalit hindi nila ito kakainin. Nakikita ng mga pusa ang ahas bilang mga kaaway at ang mga ahas naman ay tinitignan din ng pusa bilang isang kaaway. Kaya naman malaki ang pagkakataon na iniiwasan nila ang isa't isa. Mahalaga mo ring tandaan o malaman ang mga panganib ng mga pusa kapag may nakasalubong silang isang ahas, lalo na ang may lason. Ikatlo, kaya ba ng pusa na ilayo ang mga ahas? Ang pusa at ahas ay halos magkaaway. Nakikita ng mga ahas ang mga pusa bilang mandaragit at dahil dito iniiwasan ng ahas ang pusa. At mas nasisiyahan ng mga ahas sa mga komportableng tahanan na may maraming mapagkukunang pagkain.
Malaki din ang kinalaman ng landscaping kung gusto o ayaw tumira ng isang ahas sa iyong bakuran. Ang mga popular landscaping gaya ng water features, malalaking bato at lush greenery ay may prime real estate para sa mga ahas. Ang iba't ibang katangian na ito ay nagbibigay sa ahas sa isang lugar ang pagtataguan. At ang isa pang bagay na mapaprovide ng landscaping ay ang isang space para sa common prey na gustong huntingin ng mga ahas. Ang final factor na dapat isaalang-alang dito ay kung gusto nga ba ng iyong pusa na sila ay huliin. Kung may nakitang ahas sa hardin ng iyong pusa, ang iyong pusa ay maaari ding hindi itong pansinin. Ang ilang mga pusa ay medyo higit pa sa wild side, subalit ang iba dito ay hindi gaano. At sa kabuuan, ng ahas ay maaaring itaboy ang iyong pusa, pero hindi ito sinasabing garantisado. At sa katunayan, ito ay hindi isang reliable method. Sigurado din kami na maaari mong isipin ang laban sa pamamagitan ng mga tanong na ito. Subalit mas mainam kung titignan natin ang laban talaga. Matapos mong makita ang lahat ng perspective, tignan na agad natin ang final thoughts. Kung mayroong actual na away sa pagitan ng pusa at ahas, kung gayon, ito ay depende sa pareho. Kung ito ay isang domestic cat at isang katamtamang hindi makamandag na ahas, sa huli, pusa ang mananalo. Subalit kung ito ay isang malaking ahas at isang maliit na domestic cat, ang ahas ang mananalo. Katamtaman man o medyo malaki, matatalo dito ang pusa. At kung ito ay isang malaking cobra o anumang iba pang malaking ahas, ang laban ay maaaring pareho. Ang pusa ay makikitil sa kagat na may lason at ang ahas naman ay makikitil sa kagat ng pusa. Kung ito ay isang sawa o anaconda kumpara sa anumang pusa na kasing laki ng cheetah o kahit isang katamtamang leopard, makikitil sila ng python. Ngayon, umaasa kami na ang video na ito ay makapagbibigay sa iyo ng kaalaman at kung nagustuhan mo ang video, huwag mo sanang kalimutang mag-like para naman lagi kang updated sa mga ganitong uri ng video. Kaya naman muli, salamat sa panonood. This is Noel Polo T V. Kita-kits sa next video.